Hi everyone! Dito po kami sa Biñan. Tapos pupunta po kami ng ano, ng palengke para bumili ng isda. So napadaan po kami doon sa nag, uh, mga nagsusumba. Gusto ko sana magsumba. Kaso nakakahiya, di ka naman kasali doon.
Nakapalda ako eh. Kaya ayaw ko sumali.
Ayan, ayan. Uh, papunta na po itong palengke, guys. Masyado kang makulit. Mahilig kang mangalabit. <laughs> Yan ang tugtog nila doon sa Zumba.
Pagkaalam ko, bastos yun.
Ayan, oh. Ito po yung way na to ay yung dinidisplayan po siya ng ano, kaya siya may mga ganyan. Dinidisplayan po siya ng mga gulay. Dito po naka ano, hilera po lahat yan. Simula po doon hanggang doon ang ano ng dinidisplay ng gulay.
Lugar.
Kaya kung ano, kung pupunta po kayo dito, mamamalengke po kayo mamimili ng gulay. Ngayong gabi na po yan. Ayan po na, inaano na po nila. Binubuo na po nila yung tent. Ayan. Dito lang po to sa gilid ng simbahan mismo ng Biñan. Sa mga hindi pa nakakalam, guys. Ito na po yung setup nila dito. Ayan na po. Yan, mamaya lalagyan na nila ng tent yan.
Ma, gusto ko mag-milk tea. Nauuhaw na ako.
Nauuhaw na daw siya. Nauuhaw na daw siya. Ang bag!
Ang bag na iwan.
Bumili kasi kami ng bag, guys, sa, ayan o, pang school niya. Ayan. Binilang ko na siya. Para, ano, pagdating ng malapit na pasukan, di na ako hassle mamili. Mamili! Sana all may pera. Ayan o, lo. Ayan na, nagdidiscarga na siya. Nag-unload na sila, guys, sa yung mga gulay.
Kano pakwan man?
Ayan o, pakwan. Ay, pakwan na mahaba at saka bilog. Mahaba at saka bilog na pakwan. So, bibili kami dito ng isda kasi may nabibili ditong murang isda. Mura. Sa murang isda lang kami, guys, bibili. Kasi wala kaming pera. Napunta na sa bag. So, wala tayong mabibilhan na ano, inumin.
Nilubog yan sa ano.
Magana.
Te, fifty te, forty lang one fourth. Lika te, masarap.
Well, eh, forty daw lang daw yung one fourth ng ano, ng
Si Kuya yung taga-tinda ng french fries doon sa school.
grapes. Nasaan?
Yun o. Yung taga-tinda doon sa school.
Tapos dito naman, forty-five yung isa. Ayan o. Ala.
Excuse me lang, excuse me lang.
Kaya lang baka madaganan tayo. May tricycle, kuya. Ayan. Ayan, malapit na kami dito sa sa bilihan ng isda, guys. Gahanap tayo dito ng ano, murang isda lang. Yung kaya ng masa. Kaya ng bulsa. <laughs> Kaya ko, na, kaya ng bulsa ko. Na kasi yung, tingnan natin kung makabili tayo ng murang isda. O, ayan, ayan guys. Ayun. Ah, so, o, tumabi ka, baka maano tayo. Ay! O, ayan o, seventy-five kalahati. Tingnan mo, seventy-five kalahati. May eighty. So, hanap tayo ng ano.
two hundred lang.
Kuya daw, fifty lang daw. Kaso di na kaya ng partner ko dyan. <laughs> Ayaw niya sa ganyan. Sayang. Pero ayaw niya sa ganyan. Hubad daw kasi na isda yun. <laughs> Hubad na isda. Ibag mo kasi. Yung mura lang yung salmon. seventy-five kalahati. Ayun na.
Kala ko ba bigas? Ba't tayo nagbibigay?
Oh my God. Ang mamahal. Ang mamahal, guys. So makakabili ka dito, guys, ng ano, mura pag ano na, yung namumula na yung mata. <laughs> Namumula na yung mata. O balik tayo dito kasi bibili nga na tayo ng isda.
Post mo muna.
Mahal guys ang isda, guys.
Ayan, para di maano agad.
Ayan pala guys, bibili na ako ng isda. Kalahati daw ay seventy-five. Eh, sabi ko pipila ko, ayaw ni ate. Ayan na.
Kalahati lang, boss?
Kalahati na to.
Okay, oh.
Te, walang pasobra, te. Ay, yung inang pasobra.
Talaga isang daan na.
<laughs> Ayan po si ate. Binigyan ako ng pasobra.
Kilo na. one fifty lang sa kilo.
Hindi ko makuha yung pera. <laughs> Hawak nga, Beng.
Kalahati?
Isang kilo. Kilo lang. Masobra na.
Ay, isang kalahati lang lang.
Ano tawag dyan sa isda na yan?
two hundred five.
Bugiw.
Ayan o. twenty-eight.
Ang tawag po sa amin nito ay bull, ano?
two twenty-five na lang tayo, two twenty-eight.
Ballpen, bullpen.
twenty-five.
<laughs>
two hundred twenty-five.
Eh, ibig sabihin po ay ano? Ano ba yung
Tawad na kayo dyan.
Flying fish yan ah.
panulat talaga, ballpen.
Flying fish yan.
Hindi, flying fish. Bugiw.
Iba yung flying fish.
Thank you po. So, i-post muna muna. Ay, guys. Ayan, nakabili.
Nabili siya ng Star Margarine. Parang suka na.
Bumili po <laughs> ng Star Margarine. So, wala kami, ano, wala kaming mahanap ng murang bigas. <laughs> Nagkukuripot kami. Kasi, magkano na lang natira sa pera ko. Wala akong mahanap ng murang bigas. Ang challenge ko dito ay ano, yung paano pagkakasyahin ang limandaan. <laughs> So, hindi ata magkakasya kasi walang murang bigas. Lumalga.
Pabalik-balik eh, pamasahe lang.
Ito, oh, fifty.
Amayin niya.
<laughs> Ay, post mo muna. Dalawa nga po dito. Sa haba-haba ng nilakad namin, napunta pa. Bumagsak kami dito.
fifty. Kaganina fifty doon. Ayaw pang bilhin.
Hindi, ayoko kasi ng ano, parang may halo kasi yung nakita ko doon.
Dalawa lang.
So, dalawa lang bibili namin.
Gusto niya daw malambot. Malambot.
Eight minutes na. So, guys, hanggang dito lang muna. Bye!